Kumusta, mga kapatid? Tayo ay mag-share ulit ng ating gospel. Ang sabi sa Efeso four verse five hanggang six, tayo ay may iisang Panginoon, iisang pananampalataya at iisang bautismo. Iisang Diyos at Ama nating lahat, siya ay higit sa lahat, kumikilos sa lahat, at nananatili sa lahat. So, bawat isa sa atin ay mayroon tayong mga kanyang-kanyang relihiyon na kinabibilangan. So, kahit na saan ka pang sektang nabibilang, so hindi natin maikakaila na ang katotohanan na iisa lang ang Diyos na ating sinasamba. Yun ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya importante na tayo ay magkaisa na kahit ano pa man ang relihiyon ng bawat isa sa atin. Dahil iisa lang ang ating sinasamba, dahil siya lang ang nagbautismo sa atin sa Espiritu Santo. Kaya iisa lang ang ating Diyos, wala nang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. So, tayo dapat na mga manampalataya sa ating Panginoon. Dapat tayo, sinasabi dito, na higit sa lahat ay kumikilos sa lahat at nananatili sa lahat. So ang Panginoon ay nananatili sa bawat isa sa atin kahit ano pang relihiyon na mayroong tayo. Dahil isa lang ang ating sinasampalatayanan, kundi walang iba kundi ang ating Panginoon. So tayo ay manalangin. Panginoong Hesus na buhay at na makapangyarihan sa lahat. Kami lumalapit sa iyo sa oras na ito. Kami ay sumasampalataya sa iyo na ikaw ang aming Diyos na buhay na makapangyarihan sa lahat. Hiling namin, Panginoon, sa oras na ito na kami ay magkaisa, Panginoon, sa tulong ng iyong banal na Espiritu. Ano pa man ang aming mga pananampalataya, paniniwala, o mga panini, mga pinaniniwalaan, Panginoon. Ang dalangin namin, Panginoon, kami ay magkaisa dahil iisa lamang ang Diyos na buhay na aming sinasamba. Yun ay walang iba kundi ikaw na aming Diyos na banal na si Jesus na aming tagapagligtas. Ito po ang aming panalangin sa mapagpalang pangalan mo na aming Diyos na buhay, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.